Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon ang isang hindi katanggap-tanggap na ginawa ni Senator Raffy Tulfo. Na kung panoorin mo ang kanyang programa, yung Raffy Tulfo in Action, he's a champion of justice. Ayaw niya yung mga nanlalamang sa kapwa, yung mga inhustisya na ginagawa ng ibang tao sa talagang ang image niya dati sa akin he's a man of justice. Ngayon, hindi na. Kasi itong latest na kanyang kapalpakan, nagbigay po siya ng 1 million pesos sa pamilya ng magnanakaw. Paano itong nakawan? Ito na po yung misteryoso o yung kaduda-duda na nawawalang maleta sa airport na naglalaman ng 50 million pesos. Kaya lang nung binuking sila ni Fair Lady Maharlika, nagbago ang script, ang kwento. Kaya ito, <laughs> pamilya ng magnanakaw, binigyan ng 1 million pesos. Yung lalaki nga tumangay sa maleta, tapos ibinalik ang maleta, binigyan ng 1 million pesos. Panoorin muna natin ang video na ito, then magdagdag ako ng mga comments.
Hindi nyo agad-agad na gawa ng paraan na maisole eh, until na yung mapanood nyo po yung video namin. Ayun.
Sabi niya po, naghintay pa po siya sa NAIA kung baka po may dumating po na may-ari. Tapos ang sabi niya po, nung wala na, ilang minuto po siguro siya nagantay doon. Balak niya daw po atang puntahan kaso natakot po baka daw po siya dakpin agad ng pulis.
Mga pulis.
Masyado pong maano po eh, maantag doon. Masyado pong matatakutin siya. Maano po yung ano niya po.
Okay.
Mahina po yung loob.
Hinihintay po namin yung may-ari nito, si Maricor, and siya lang po ang nakakaalam nitong code. Merong code dito. However, kung talaga may intention, bad intention sila, kahit na anong tibay ito, madali naman ito butasan, martilyuhin, di ba? Gumawa ng screwdriver o grinder, mabubuksan to. And sa akin pong pag-examine, wala po ako nakitang mga scratches To indicate na they were trying to force open this. Tumutugma sa sinasabi ni attorney. Oh, may mga gasgas to, pero gasgas ng kalumaan siguro di ba? Sa pagsakay-sakay sa eroplano, paglagay sa overhead bin. Kailangan mabuksan ito sa harap nila, sa harap natin, sa harap ng buong mundo na makakapanood. Dapat yung mga sinabi niya on air, nandito lahat. Anong trabaho po ni Mister, ma'am?
Ah, taxi driver po, sir.
Matagal na ho siyang taxi driver. Ano ho siya sa NAIA? Nagkukontrata or?
Siguro po may inihatid na pasahero kasi marami po siyang inihahatid dito po sa compound namin. Opo.
Ah, asan po kayo nakatira ulit, ma'am?
Sa Culiat po.
Baka may pasahero siya natin doon.
Opo.
Okay.
Kasi madalas po, sir, marami yung nagpa-flight papuntang ano, Mindanao. Kaya siya po yung siniservice.
Oh, yeah. Kasi nga po, on air, we discuss about the reward at nabanggit doon, kung sino nagsoli nito, merong 1 million peso reward. Kung ano po nasabi doon sa show, it must stick.
May reward pa. Baka bigyan ko pa siya ng reward.
Bigyan mo pa siya ng reward. Oh, kita mo, bibigyan ka pa ng reward, lalaki ka, 500,000. Eh, paano yung mga protector niya sa airport?
Baka kulang po. <laughs>
Kulang pa 500. Oh, but anyway, joke lang. Dapat hindi ka binibigyan ng reward yan. Yun po yung sinasabi kanina, 1 million, tama ba ma'am? Kasi nag-usap tayo kanina doon sa lounge.
Yes po. Yung pinost ko po sa personal social media ko is only 500,000. Pero kung mas makakatulong po na mas dagdagan pa namin yung reward, we're gonna make it 1 million.
Oh, 1 million pesos kung sino man sa manonood ngayon makakapanood nito na makapagtuturo kung sino yung lalaking yon at masampahan na ng kaso.
Yung number.
And then, meron siyang 1 million. Very clear. Akong testigo. Testigo yung mga netizen natin na nanonood ngayon, nakikinig. Okay, 1 million.
Hanggang arrest, sir, ah. Hanggang arrest.
Hanggang arrest.
Arrest.
Siyempre, ito, yun
Humihirit si attorney, <laughs> Senator.
Hindi, dapat mahuli.
may flash yung mukha and then mahuli. Okay. Hanggang sa maaresto. Tama yon. Tama lang naman. Eh kasi pwede magturo tapos tago ka muna dyan. Di ba? Tama. So, matukoy at maaresto ng mga pulis. Hindi masampa ng kaso.
<laughs> Masampa ng kaso.
Kasi lampas na eh. Lampas na sa reglementary period.
Oo, tama, tama, sir.
Basta't matukoy at masampa ng kaso, hanggang sa sampa ng kaso, pwede na yon. Masusunod, whether they like it or not. Nasabi ko sa show, with their permission, at sinabi naman mismo na kapag naisoli ito, kunya ni Mister, no questions asked, walang kaso, 1 million. Galing sa kanila yon.
So ayan, mga kapatid, drama, Best FAMAS Award goes to Senator Raffy Tulfo. Palakpak naman dyan. Ay, nako.
Ulitin ko, lahat nito, itong drama na ito, pampataas views. Talagang scripted. Wala. Para maraming manood sa kanilang Raffy Tulfo in Action. Nabago lang ang script dahil napansin yan ni Fair Lady Maharlika. Sabi ni Fair Lady Maharlika na hindi daw siya mahilig manood ng ganyan. Kaya lang, parang nag-come across lang sa kanya, parang nag-browse siya. Tapos pinanood niya, tapos pinag-aralan, there is something fishy. Oh, <laughs> kaduda-duda. Kayon, nag-vlog kaagad si Fair Lady Maharlika. Ayun, mula noon, yun na. Nag-iba na ang script ni Raffy Tulfo. Sinauli na kaagad. <laughs> Ayun, nung hindi pa sila nabulgar, nabuking, oh, di ba may interview, may programa na mag-o-offer ng 1 million pesos sa sino mang makapagtuturo kung nasaan yung maleta. 1 million pesos. Tapos, with the condition na dapat maaresto at makasuhan yung nanguha ng maleta. Very clear yan eh, di ba? Napanood natin sa video. Sabi nito, saksi ako niyan, ako ang testigo na dapat maparusahan, <laughs> maaresto, makasuhan. Very clear sa programa. Eh, nung nabuking sila ni Fair Lady Maharlika, nagbago ang ihip ng hangin. Binago ang script. Tapos, yung usual na ganyan, yung ganyan pagnanakaw, nako, ang bagsik ni Senator Tulfo. Minumura yung mga ganyang gawain. Pinapahiya ang kanyang mga ini-interview sa kanyang programa. Kahit sino man dyan. Pulis dyan, o sino ba yung... I don't know kung kasama ba siya noon na nagmura sa ano sa isang PMA graduate, si Lieutenant General Bautista. Minura-mura niya noon. Hanggang nagkainitan, tinanggalan sila ng escort na magkakapatid. I don't know kung siya, basta mga Tulfo Brothers, pinagmumura ang isang general.
Dahil, ay tama, DSWD Secretary, panahon ni Tatay Digong, itong si retired General Bautista, eh, gustong interviewin ni Raffy o Erwin Tulfo, hindi na interview dahil busy yung DSWD Secretary, yun na pinagmumura. Yan ang style ni Tulfo. Murador. Na nung una, bumibilib din ako dahil ang tapang. Ngayon, nawala na ang bilib ko kay Senator Tulfo. Nabuking na ang kanyang tunay na pagkatao. Mabuti na lang at may Fair Lady Maharlika. So, hindi siguro aksidente na nag-come across yung video ng nawawalang maleta na panood ni Maharlika, kaya in-expose. O, ngayon, lumabas ang tunay na pagkatao ni Senator Tulfo. Pero mo yan, bigyan mo ng 1 million pesos yung pamilya ng nagnakaw. Eh ano daw? Dinidepensahan pa ni Tulfo na in good faith daw. <laughs> Total, hindi naman binuksan. Intact yung ano, intact yung laman ng ano. So, sinasabi niya, walang kasalanan yung lalaki na tumangay sa maleta. Kaya napakabait niya sa pamilya. Tapos, nakakapagtaka, hindi man lang niya panganlan, Mister. Kita niyo sa video niya? Ah, ang mister mo, mister, mister, ganun lang. Bakit hindi ibigay ang pangalan? Mukha lang ipinapakita. Anong malay natin kung yun talaga? Ah, tama na. Kasi kitang-kita sa CCTV sa airport. So, wala. <laughs> Booking ka ngayon, Senator Tulfo, at wala na. This is the end of your political career. Hindi ko ito kakalimutan. Lalo na at napapabalita na nakikipagtandem ka kay Speaker Martin Romualdez. According to the Puting Ahas of Maharlika, bago daw yung budget hearing sa Senate ba yun o sa Congress, nag-meeting daw si Speaker Romualdez at Senator Tulfo at ang pinag-usapan, paano nila sirain si VP Sara. So, parang lumalabas na ang magtandem sa 2028, Romualdez President, Vice President Raffy Tulfo. Okay. <laughs> Tingnan natin. Basta ako, totally nawala na ang paghanga ko dito sa Senator Raffy Tulfo. Yun ding kapatid niya, si Congressman Erwin Tulfo, nung una, bilib din ako. Kaya lang, nagduda na ako nung bakit ang mga congressmen, Romualdez and Erwin Tulfo, sila ang nanguna, sila ang bida sa pag-raid ng mga hinihinalaang smuggled rice warehouses sa Bulacan. Silang dalawa ang bida. Oh, ngayon lumalabas, raid my own warehouse pala. Siguro ang original plano is si Senator Tulfo, Raffy Tulfo ang kasama ni Romualdez. Siguro hindi siya available, kaya ang pinasama Erwin Tulfo. So, yun na po ang maruming laro sa politika at ngayon nabulgar ang tunay na pagkatao. Senator Tulfo, ulitin ko, ito ang malaking pagkakamali mo. Hindi, basta, huwag niyong lokohin ang Pilipino. Hindi kami bobo. Nag-iisip po kami. Sana huwag niyo nang ulitin sa programa niyo sa Raffy Tulfo in Action na magdrama-dramahan lang kayo. Okay, may nabasa akong comments, ano? Tungkol dyan sa programa ni Senator Tulfo. Pinipili daw ang tinutulungan. Sabi ng, kasi nag-vlog na ako kaninang umaga tungkol nito eh. Sabi ng isang nag-comment sa akin, yung kapatid ko, lumapit, Raffy Tulfo. Hindi inaksyonan, hindi tinulungan dahil wala silang maipakitang video. Ah, ganun pala sila. Tutulong lang sa meron silang makukuhang return. Kung mabidyuhan, ganon, may video, tapos dadami ang kanilang views, o tataas ang rating nila dahil sa video, ganon. Pinipili pala ang tinutulungan. Yan po ang tunay na Senator Raffy Tulfo.